My God, mga Lods, ganito ba dapat tumulong? Dito nyo makikita, mga Lods, na yung mga sakop, no, ni Romualdez ay talagang ang goal lang nila ay, di ba, makakuha ng boto at hindi talaga sila sincero sa kanilang pagtulong sa mga Pilipino at sa mga kababayan natin. And kilala nyo naman si Jam Magno na dati ay taga-suporta at tagapagtanggol ng mga Duterte na right now, siya ngayon ang parang nagli-lead, no, uh, sa mga relief operations kuno ng Tingog Party List. Na which is alam naman natin na ang binibitbit ng Tingog Party List ay si Romualdez. And I never expect na ganito siya mag-response, 'di ba, sa mga taong nangangailangan ng tulong. Kasi 'di ba, kumbaga pinapakita niyo sa tao na ang Tingog Party List ay tumutulong sa mga kababayan natin, pero selective lang pala. Basahin natin, mga Lods, ha. Nakita ko to sa comment section. Sabi ni Rafael Legaspino, Ma'am Jessica Magno, basi pwede mi magpa-help ni mo ma'am paabot kay Speaker Martin Romualdez na sunugan sa Barangay Leon Garcia. Nag-D M ko sa imuha ma'am. Salamat kaayo ma'am. And basahin natin ang response ni Jam Magno. Sabi niya, any effort on Davao City will be put on hold for now. Makatroma mutabang niya pakaulawan og himuog dautan sa Minda Vote. <laughs> Minda Vote. Mindanao Vote. Didto mo nila ask og help. Sila may hawod kaayo mandaot sa mga Romualdez. Sila nang angay mutabang diha. Sila angay mo raise og funds to help or to urge more people to help. Kay for me, dili na ko i-risk ng kaayo sa mga tao na sincere ang tumong mutabang nga basta-basta ra insultuhon, and so sorry kung dili na ko i-risk ako ang break for people na bastuson ako ang kahago. Sorry, not again. Oy, <laughs> grabe siya. See? Diba? So yung pagtulong talaga nila is una, selective. So pag hindi ka sumusuporta kay Romualdez, so pag binabatikos at tinatanong mo si Romualdez, hindi ka nila tutulungan. Pangalawa, ang iniisip nilang tulungan, di ba? Yung sa palagay nilang mga taong kaya nilang utuin, para ma-convert nila into vote. And we all know Davao City is solid Duterte talaga yan. And ni minsan at ni kailanman, never yan makasinghot ng boto at suporta yang si Romualdez sa Davao. Di ba? Maas kaayo. My God, ayaw, ayaw mo pagpatugatugag announce sa mga tao na naa ang Tingog Party List, ready to help. Kung selective raman di ay. Kaya mga Lods, alam na alam na natin bakit pinaggagagawa yan nila. Para makalikom ng boto. 'Di ba? Para mag-prepare sa eleksyon. At ang ikinapagtataka ko lang, yung nag-message na si Rafael Ligaspino, maayos naman siyang nag-message, oh. Nag-response pa siya. At ang bait ng response niya. Okay lang ma'am, kas Ma'am Jam, kasabot kaayo ko sa imo side, ma'am. Salamat kaayo, ma'am, and God bless you always. Diba? For me, wala man siguro nang bash ning si Rafael or wala man siguro ni nang daot kay Tambaluslos, diba, kay Romualdez, pero nganong damayon man nimo Jam Magno? Mauna, no? Pabida-bida mo, no? Pa-announce-announce mo na naa permanente ang Tingog Party List para mutabang sa inyo, ha? Unya, selective lang di ay mo. Dapat simula pa lang sabihin nyo na itong tulong na ibibigay namin sa inyo ay para lang sa mga taong iboboto at suportahan si Romualdez. <laughs> Dapat ganun.